Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Meron akong passport pero ang gamit ko po na apelyido ay apelyido ng aking mister. Hiwalay na kami ng aking mister at gusto kong magpa-renew ng passport at gamitin ang aking apelyido sa pagkadalaga. Pwede ba, attorney? Dahil ang aking mga ID ngayon ay aking apelyido sa pagkadalaga. Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede bang bumalik sa apelyido sa pagkadalaga sa iyong passport dahil hiwalay na kayo ng iyong asawa at ang gamit mong apelyido ay apelyido sa pagkadalaga? Yung mga ID mo ay apelyido mo na sa pagkadalaga. Mga kaibigan, magandang balita ito sa mga nagnanais na bumalik sa apelyido sa pagkadalaga dahil pwede nang bumalik sa apelyido sa pagkadalaga kahit na ginamit mo na ang apelyido ng iyong mister sa iyong naunang passport. Sa ilalim ng New Passport Act o Republic Act 11983 na nag-amenda sa Republic Act 9239, pinapayagan nang bumalik ang mga may asawang babae sa kanilang apelyido sa pagkadalaga kahit na ginamit na nila ang apelyido ng kanilang mister sa nauna nilang passport. Sa isang babae na gustong bumalik sa kanyang apelyido sa pagkadalaga, maaari na siyang bumalik at maisyuhan ng passport na gamit ang kanyang apelyido sa pagkadalaga sa pamamagitan ng pagpasa ng kanyang authenticated PSA birth certificate at sa kondisyon na maaari lamang niyang ibalik ang kanyang apelyido sa kanyang pagkadalaga ng isang beses. At lahat ng iba pa niyang ID at yung mga pertinent documents ay dapat na nasa kanyang pangalan sa pagkadalaga. Yung mga acceptable ID na magpapatunay na gamit niya ay apelyido sa pagkadalaga ay tulad ng Social Security ID card, yung GSIS card, maaari rin yung Unified Multipurpose Identification Card, driver's license, PRC ID card, yung Philippine Identification Card, yung OWWA e-card, yung voter's ID, at Philippine National Police Permit to Carry Firearms Outside Residence, Senior Citizen ID, pwede yan. Philippine Postal ID. At isang importanteng bagay na dapat malaman, nakasaad din sa bagong batas na isang beses ka lang papayagang bumalik sa iyong apelyido sa pagkadalaga. Halimbawa, bumalik ka na sa iyong apelyido sa pagkadalaga, pagkatapos, maaring dahil gusto mo uling gamitin ang apelyido ng iyong mister sa iyong passport, kaya ibinalik mo uli ang apelyido ng iyong mister sa iyong passport. Kapag gusto mong bumalik uli sa iyong apelyido sa pagkadalaga, hindi ka na papayagan dahil nakasaad sa batas na you can only revert to your maiden name once. Isang beses ka lang maaaring bumalik sa iyong apelyido sa pagkadalaga. Kaya sa ating viewer, maaari kang bumalik sa iyong pagkadalaga na apelyido, pero dapat ipasa mo ang iyong authenticated PSA birth certificate at dapat ang iyong mga ID at mga pertinent documents ay nasa apelyido mo sa pagkadalaga. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating topic. Kung nagustuhan ninyo itong video ito, pwede ninyong i-share. Maraming salamat. Bye-bye.